Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel. Lalo na doon sa mga masugid natin taga-subaybay, sa mga followers natin sa ating F B page na A T T Y Elvin, sa mga subscribers natin sa YouTube channel. And welcome sa mga bago nating uh, viewers, sa mga first time lang tayo makanood. Welcome sa aking channel. And uh, I hope may mapulot kayong mga ideas dito, mga bagong kaalaman, o ano man na makakatulong sa inyo, dahil alam ko na kaya kayo napunta sa mga ganitong channel dahil may gusto kayong matutunan. Ang pag-uusapan natin ngayon <clears throat> ay ang tungkol sa hindi na kumpletong rendering period na thirty days sa pag-resign. Kasi di ba ang empleyado kapag nag-resign yan, required ng most companies na mag-render ng thirty days. Ngayon, may mga iba nag-render naman, pero hindi kumpleto, no? Ang tanong, ano ba ang uh, epekto nito, no? Ano ang consequence na legal kapag hindi mo na kumpleto ang uh, rendering uh, period mo na thirty days? Ngayon, pag-uusapan natin pagkatapos natin ma-shout out itong ating mga masugid na subscribers and followers dito. <clears throat> Okay. Um, ito kasi galing sa comment ng isang uh, subscriber natin na ang nangyari sa kanya, nag, uh, nag-resign siya, no? So nag-render naman ng, uh, nag-agree siya na mag-render ng thirty days. At uh, very transparent. <clears throat> Pinaalam niya naman sa employer niya, sa H R, na may iba na siyang uh, trabaho, no? At tanggap na siya, <clears throat> and all he needs is to have the rendering period.
Anong nangyari lang, pinatawag yata ito agad ng uh, bagong employer niya. So in short, mas maaga. So na-cut short ang kanyang thirty days na pag-render, but in total, naka three weeks na siya. Now, <clears throat> after some time, eh, pinalo up niya yung final pay niya sa H R. Uh, hindi pa available, no? Until months have passed, a year or so, hindi pa rin daw available, no? So, ngayon, ang tanong, may kinalaman ba to sa hindi niya nakumpleto ang kanyang thirty days na rendering period? At kung may kinalaman ito doon, um, ano ang uh, legal basis ng company para gawin yan? Nasa tama ba yan? Ayon pa ba sa batas yan? O hindi na? Kung hindi na, siyempre, ano ang mga paglabag sa karapatan nitong empleyado na nag-resign na hindi naman nakumpleto ang thirty-day rendering period? Okay, itong uh, topic natin, ang applicable law dito is Article three hundred ng ating uh, Labor Code. Uh, nakalagay dyan siyempre ang resignation na two types. Una, yung voluntary resignation under paragraph A. And number two is involuntary res-, uh, resignation. Ito yung mga may serious abuse, mga ganyan, ano, serious insult. May just cause, ito nga kung bakit napa-resign. Ang pag-uusapan natin yung paragraph A lang, yung voluntary resignation. So nag-resign, basta gusto lang, trip lang, ganyan. Ano? Gaya nitong sitwasyon ng ating subscriber. <clears throat> Ngayon, kung titingnan mo dito sa paragraph A ng art-, uh, sa, kung titingnan mo dito sa Article three hundred ng Labor Code, nakalagay dyan na the employee must give one month notice in advance. Yan ang sinasabing rendering period, no? Sa Article thirteen ng Civil Code, pag sinabi mong one month, thirty days yan, no? thirty days. So, unless i-specify kung anong month, like in-specify na May, May thirty-one yun. Pero generally, pag sinabi lang ng month, thirty days lang. <clears throat> So, yan ang applicable dyan sa Article three hundred ng Labor Code. Mag-advance notice ka. Ang consequence dyan sa Article three hundred, kung hindi ka nag-advance notice or nag-render, is liable ka for damages. So, paano naman ito kumonect sa hindi pag-release agad ng sahod ng ating empleyado? So, nakalagay kasi sa ating uh, Labor Code din na ang sahod ng empleyado uh, should be released not less frequent than once a month. So in short, within thirty days talaga dapat ma-release na yung sahod ng empleyado. Yung final pay is actually sahod yan. So that's why <clears throat> itong Labor, uh, itong Department of Labor naglabas ng Labor Advisory six Series of twenty twenty na sinasabi na yung final pay dapat i-release within thirty days from the time of separation or in this case, resignation. So ang tanong, bakit hindi ito na-release ng thirty days? May pinanghawakan bang legal basis ang company kung bakit hindi na-release? <clears throat> Meron yan. So, kung basahin ninyo ang kaso ng Milan versus N L R C, sinabi ng Supreme Court yan, na ang kumpanya may karapatan na mag-withhold ng sahod ng empleyado and even set off, no, kung kinakailangan kapag ka hindi nakapagbayad ang empleyado sa kanyang accountability. Okay? Pag sinabi mong accountability, hindi, hindi lang yan nilimit ng uh, ating Supreme Court sa utang, yung advance mo sa kumpanya, yung value mo, hindi lang. Lahat ng uri ng accountability. No? Lahat ng form of debt. Halimbawa, may damage, may loss, et cetera. Okay? Now, pag sinabi natin may damage or loss, ang ibig sabihin, while the rule as a, in general form, no, sinasabi na dapat i-release ang sahod within thirty days. Sabi ng Supreme Court, ang kumpanya ay maari at naging practice pa nga na recognize ng lahat na merong clearance procedure. So in short, kailangan mo mag-comply sa clearance procedure. So parte ng clearance, kaya nga tinatawag na clearance yan, ay na-clear ka sa mga accountability. Okay? Ngayon, kung hindi mo nasunod ang rendering period, most likely, nag-create ka ng accountability. Anong accountability yon? Tulad halimbawa, dahil hindi mo na kumpleto ang thirty days, ang kumpanya napilitang kumuha ng ibang tao para tapusin ang hindi mo na turnover. Kailangan pa nilang mag-advertise na mas maaga or mag-incur ng cost o gumastos para lang mapunan yung kulang mong araw o linggo na hindi mo nagawa sa turnover mo. So maraming mga possible uh, impact or consequences sa operation ng company kung bakit uh, nag-hold ng sweldo yon. Because it may uh, want to set off or make you pay the damage or loss na ginawa mo dahil sa hindi mo nakumpleto ang rendering period. So in theory, doon siya nanggagaling. No? May legal basis siya.
Kung halimbawa kasi dahil sa hindi mo na kumpleto ang rendering, nagkaroon ng loss ang company, nagkaroon ng consequential damage amounting to fifty thousand. Ngayon, sixty thousand ang final pay mo. So, gagawa ang kumpanya siyempre ng statement of account tungkol dyan and ipapa-clear sa'yo. No? Para ma-clear sa'yo, sasabihin ng company, bayaran mo muna yung fifty thousand na danyos dito or loss. Pag hindi mo nabayaran, ay hindi kita makiklear. Anong consequence pag hindi ka na-clear? Sabi sa Milan versus N L R C, hindi marirelease ang final pay mo. Although nakalagay sa Labor Advisory six Series of twenty twenty na thirty days, pero subject yan to the clearance procedure, which is an accepted practice to almost a judicial notice na ng lahat ng ating mga korte. Okay? So, <clears throat> doon ang gagaling ang kumpanya, intindihin mo sa ganyan. So, ano mai-advise natin dito sa ating subscriber? Kausapin mo yung H R kung ano ang dahilan kung bakit sobrang tagal. I-cite mo ang Labor Advisory six Series of twenty twenty ng Department of Labor para matrigger mo sila, para ipaliwanag kung bakit. Ngayon, pag sinabi nila dahil may mga danyos, ipa-quantify mo yung danyos, gumawa ng statement of account para makita mo kung reasonable ang danyos. Kasi hindi naman sila pwedeng gumawa ng danyos dyan na hinugot lang sa mga stars and, uh, and, and skies, no? Hindi pwedeng ganon. Dapat quantified, reasonable, may basis kung bakit yun ang damage na pinapataw sa'yo. Okay? Pag nakuha mo na yon, then you discuss with your company. Kapag hindi pa rin, then you go to Sena para at least meron kayong third party na nagme-mediate sa kung ano ang inyong mga pinag-uusapan. So guys, I hope you learned something from this video, and if there's anything you want to clarify on, drop me a message na lang, chat me sa aking, uh, F B Messenger, or mag-comment na lang kayo dito sa ating video. And again, if you found this video helpful, share this with your colleagues, your friends, family members, or any person you think may benefit from this information. Again, be safe and God bless to all of you. And I hope to see you in my next videos.